Nakaranas ka na ba na meron kang magandang plano, meron kang gustong negosyong pasukin, meron kang gustong gawin, tapos ibinahagi mo siya o nag-share ka sa mga tao na malalapit sa'yo? Tapos uh, hindi nila sinuportahan bagkus ay idinown pa ang iyong mga pangarap. Relate ba? So I'm sure marami sa atin na nakaranas ng ganon. So ikinuwento mo yung gusto mong pangarap, yung magandang plano mo sa buhay, tapos biglang, ah, hindi yan, hindi pwede yan. Ah, ganito yan, ah, imposible yan. Parang idinown ka kagad na hindi pa naririnig yung mismong plano mo. Yan. Kaya naman nasabi nga, huwag mong basta i-share yung iyong mga pangarap sa ibang tao. Yan. Ngayon naman, sa video ito, gusto ko lang mag-inspire sa mga kapwa natin kakambing at saka sa mga business owners o nangangarap na magkaroon ng small business nila hanggang sa lumaki o maging large scale, na tibayan nyo ang inyong loob. Kasi ako man mismo ay dumaan din sa ganun. two thousand twelve na nagsimula ako sa YouTube, pero noon na hindi pa uso monetization. At uh, ginagawa ko siya, passion talaga. Kasi noon pa man, college pa lang ako. Uh, bali two thousand six hanggang two thousand nine. Yan. College pa lang ako nung nagkaroon ako ng pagkakataon na makahawak ng digicam. Ay uh, mahilig talaga ako mag-document ng mga ginagawa ko. Hindi lamang sa farm, dahil wala pa naman ng farm noon, kundi yung mga magagandang bagay na pwede mo i-share sa kapwa. Ayan. At uh, syempre, nito lang naman nauso yung vlogging. So, sa tingin ko noon ay uh, twenty eighteen na ba nung ako ay nagbalik sa ganun. So, ang kagandahan nun, mas ready na ako nung time na yon at meron na ako mga kaalaman na mai share. Kasi ang uh, mga kaalaman ay nakukuha mo through experience. Diba? So, sabi nga, you cannot share what you don't have and you cannot teach what you don't know. So, dapat may alam ka bago mo i-share. So, ngayon, bibigyan ko kayo ng mga uh, mensahe na sana makapag-inspire sa inyo. Yan, nung nag-umpisa ako, ay wala talaga ako subscribers nun. So, isa, dalawa, <laughs> pailan-ilan. Uh, makakilala ko pa yon. Tapos, syempre, nagagawa pa rin ako ng videos kasi yun nga yung magiging foundation ng aking channel. Diba? Yung mga videos na laman nun, ay yun yung magiging pundasyon. Yan, yung mga ginagawa ko dito na maaaring panoorin ng mga kapwa magkakambing at kapwa farmers. Labas natin sila para habang nagkukwentuhan tayo, ay gumagala tayo. <clears throat> Yan. So nun, medyo nagkakaroon ako ng idea sa pakain ng kambing.
sa pagdating sa pag-aalaga ng kambing, at natututo pa ako nun sa mga goat's health o sa kanilang uh, paggagamot ng kanilang mga sakit at pag-maintain ng kanilang uh, overall health. Yan dito. So kahit papano, meron na ako noon na ibabahagi. Pero syempre, nandun yung mga pagsubok. Uh, may magko-comment sa'yo na, o yung comment talaga na ano, harapan na, ay oo, nag-vlogger na yan. Vlogger na yan si Teacher Farmer. Ayan, vlogger na yan. Pero isa lang nanonood, dalawa lang. Ganun. So wala masama doon. So kung sa iba, baka panghinaan ng loob pag nakarinig ng ganun. Pero ako, okay lang. Kasi may isa, dalawa, teacher ako eh, di ba? Kung teacher ka, may nakikinig sa yung isa o dalawa, napakalaking bagay na yun. Sabihin, nakaka-influence ka na sa buhay ng iba. May nakikinig na kasi sa'yo eh. So yun yung umpisa mo. So nag-start ako nun na uh, sa groups. Naghahanap ako ng mga kapwa ko goat raiser na uh, gusto nila na matuto pa sa pagkakambing, di ba? Tapos naghahanap din naman ako ng mga magagaling na, kasi hindi lang naman ikaw ang magaling, di ba? Syempre, hahanap ka rin ng mga iba na matututo ka sa kanila para syempre may maituro ka sa iba. Ayan. Tapos syempre, matend ako ng mga seminars, trainings. Yan, bigay ng Rumsol, bigay ng B A I o Bureau of Animal Industry. Tapos yung iba galing sa uh, Livestock Development Council ng Diliman. Yan, yung mga publications na binigay ni Doc Costa. Yan, salamat na natututunan natin at naibabahagi natin sa ibang mga uh, farmers and goat raisers. So ganun, uh, nag-umpisa din tayo sa tayo ay minamaliit, di ba? Kasi nga ang ating uh, subscribers ay konti pa lang, ang kambing natin ay konti pa lang. Pero unti-unti tayo nakapagpalaki, no, umabot to ng thirty uh, bago ko siya binenta yung iba. Yan, dumami rin siya. Tapos uh, alam nyo ba, nung nagkakambing ako, hindi lamang sa sa vlogging, kundi pati sa pagkakambing, ang mga comments na maririnig mo ay uh, huwag ka magkambing, mauubos yung mga tanim mo dyan. 'Di ba? Huwag ka magkambing, ah, mauubos yung mga puno nyo, mauubos yung mga halaman mo, masisira. Yan. Pero ngayon naman, kung nanonood kayo ng mga vlogs ko, kahit din sa aking uh, Facebook, eh makikita nyo, ang dami kong gulay. 'Di ba? Yung mga nagsasabi dati na na mauubos yung mga pananim ko, masisira yung mga pananim, sila ngayon yung nanghihingi <laughs> ng mga prutas at mga gulay. So hindi pa binibili yun ha, gusto nila hingi pa. So ganun, ganun ang takbo ng mundo, mga kaibigan. <laughs> Tapos eh syempre, uh, yung kambing daw, sensitive daw, mabilis daw uh, magkasakit, mamatay. Eh naaaral naman kasi yan. Lahat tayo may karapatang matuto, di ba? So hindi naman pwede na puro yung malalaking negosyante lang ang magkakaroon ng kambing na ganyan. Tayo, matututo rin tayo sa mga pagkain nila. Natututo tayo, di ba? At kambing natin natututong sumunod, oh. Tingnan nyo, sample dito. Ah.
Ayan na, lalapit na sila. Hmm. Ba? Mamaya palabas na yan dito, abangan nyo. So yun nga, yun ang sinasabi ko mga kakambing sa inyo na ang buhay ganon, yung hindi lahat na nag-a-advise sa'yo ay concern. Hindi yan lahat ay uh, gusto kang tulungan. Merong iba dyan na gusto ka lang, ayaw lang nila na itutuloy mo yung iyong mga uh, pangarap. Yun kasi, yung maaaring yung iba kasi dyan ay uh, frustration nila yun. Maaaring hindi nila naabot yung pangarap na yun at ayaw mong makuha. Yun dun nga pumapasok yung three types of authors na yung iba ay uh, yung nagawa na nila and nag-fail sila. Yung iba naman yung hindi sila nag-try gawin. At yung pangatlo naman yung ginawa nila pero nag-succeed sila. So doon ka makikinig sa mga authors na o yung nagsabi sa'yo na ginawa nila isang bagay pero nag-succeed sila. Okay? So ganun yung ano, ganun yung pinaka uh, pundasyon ng ating mga pangarap. Siyempre nag-uumpisa yan sa getting started, yung paano ka ba mag-uumpisa, yung lakas ng loob mo. Ngayon, kasi marami talaga sa mundong ginagalawan natin ngayon. Hindi lang nasa social media ang bashers. Mga bashers niya, nandyan pa rin yan sa totoong buhay na kasalamuha mo sila. Minsan, malalapit sila sa'yo. Totoo yan. Naranasan ko yan. Pero mahal pa rin natin sila kasi hindi naman minsan di sila aware doon sa ginagawa nila. Parang human nature na talaga yun na, na ganun <laughs> yung response. Yan. So, tuloy pa rin ang buhay. Pag nag-focus ka kasi sa kanila, wala. Kung nag-focus ako doon, wala kayong napapanood na vlogs ngayon. Wala kayong nakikita lumalagong kambingan. Wala kayong nakikitang ayun, yung manukan na dumating na bagong manukan. Tapos mga gulayan. Na balang araw magkakaroon pa tayo ng palaisdaan. Yan. So lumalaki na yan. Sila nang babash pa rin. So ganun lang. Ikaw tuloy-tuloy yung pagtaas. Sila, hayaan mo sila. Natingalahin ka. So ganun. Uh, sana kahit papaano nakaka-inspire tayo ng mga, lalo na yung mga bata na, na gustong mag-umpisa ng mga ganitong negosyo. Yan, huwag kayong basta-basta mawawala ng pag-asa kasi laging meron yan, laging may pagkakataon. Yan, tulad niyan, nakita na nila yung <laughs> paglabas, oh. Susunod na yan. Oh, hindi lang nila napansin agad kasi inuna nila yung santol. Oh, di ba? So pag tingnan nyo, pati mga kambing, pag nakita ko nasan yung green, doon. Ganun din ang mga tao. Pag nakita nila kung nasan yung pera. <laughs> Nakita nila yung pera, doon sila pupunta. Ayan, at syempre, pagka dumating na yung time na yun, alam mo na kung sino yung mga tunay.
Yung mga tunay na tao sa'yo. Kasi yung mga tunay, sasamahan ka niyan sa hirap at ginhawa. Pero pagka sa ginhawa at sa ginhawa lang, ang mga tao sumasama sa'yo, eh wala. Ayun, ah, cancel yan. <laughs> Ganyan. So, ganun lang. Ang buhay natin ay syempre tuloy-tuloy. Wala ka naman kasing ibang pupuntahan kundi paitaas. Kasi wala kang choice. Kailangan mo talagang uh, umangat. Kasi kung hindi ka umangat, ganyan ka na lang palagi. At uh, syempre, lagi tayo lumalaban. Hindi tayo tumitigil. At uh, syempre, mabagal man ang ating pag-usad, eh, syempre basta nasa tama yung ginagawa. Ayan. Hindi tayo gumagawa ng shortcut na nagre-resulta sa pagkasakit ng ibang tao. Okay? So ganun lamang, sana nakatulong po sa inyo ang video na to. At uh, laban lang. Yun, tuloy-tuloy lang. At kung alam nyo nasa tama kayo, ah, yun, sige lang. Tuloy-tuloy lang. At syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel, TeacherFarmerAli. At meron tayong Facebook na Kambingan ni Ali Boy. Okay? So happy Sunday sa inyo and uh, God bless.